Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Bilang isang young adult, isa akong galit na tao, lalo na galit sa Diyos. Isang taglamig, dumaranas ako ng matinding impeksyon sa dibdib na lumala hanggang sa puntong nahirapan akong huminga. Laban sa aking determinasyon na sumakay dito ng walang tulong ng isang doktor, sa kaibuturan ko alam kong nahawaan ako ng pulmonya, at na nalalagay sa panganib ang aking buhay sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagbisita sa ospital. Naaalala ko ang isang gabi habang nakatulog ako sa kama, nagising sa ilang sandali na may matinding sakit sa aking dibdib nang magsimula akong ma-asphyxiate dahil sa naipon na likido sa aking mga baga. Nawalan ako ng oxygen, iniwan ko ang aking katawan, at habang lumalayo ako mula sa aking mortal coil, ang sakit na naranasan ko sa mga sandali ay nagbigay daan sa isang estado ng euphoria. Malapit na ako sa pinto ng kwarto nang lumingon ako upang makita ang aking katawan na walang buhay na nakahiga sa kama at ang mga bagay sa aking silid, na, mula sa kinatatayuan ng walang katawan na iyon, ay tila napapalibutan ng kakaibang asul-berdeng aura. Masyado akong nabihag sa lahat ng nakita ko kaya nakalimutan ko na ang mga pangyayari kung saan iniwan ko ang aking katawan. With the idea that I would explore the rest of the house, saka ko inabot ang doorknob para buksan ang pinto, pero imbes na makipag-ugnayan dito, dumaan ang kamay ko dito at sa mismong pinto. Nang makarinig ako ng kakaibang langit-ngit sa likuran ko, lumingon ako para makita ang mga sanga ng puno sa labas na kumakas sa bintana ng kwarto sa mabagyong panahon. Biglang, ang bumbilya na nag-iilaw sa silid ay nagsimulang lumiwanag ng mas maliwanag at sa aking mas mataas na kamalayan, natanto ko na ang ilaw ay isang uri ng portal. Mabilis kong inabot ang liwanag at sa paggawa nito, natagpuan ko ang aking sarili na naglalakbay sa kawalan ng kalawakan sa patuloy na pagtaas ng bilis. Habang nagmamadali ako sa bilis ng kidlat sa madilim na kalawakan, nakita ko ang mga alaala ng aking buong buhay na nabuksan sa pamamagitan ng isang serye ng mga imahe sa isang karanasan na katulad ng panunood ng isang pelikula. Sa pagtatapos ng paglalakbay, natagpuan ko ang aking sarili sa ibabaw ng isang bulubunduking tigang na tanawin na pinahihirapan ng magulong panahon. Sa mabagsik na planetang iyon, napanood ko ang mga bagyo ng maraming beses na ang laki ng mga nakikita sa Earth ay lumaganap sa kalangitan at sa ibabaw ng planeta. Habang iniskan ko ang ibabaw ng planeta, pinagmamasdan ko ang mga lagusan ng bulkan na may iba't ibang laki na nakakalat sa mabangis na lupain na paminsan-minsan ay naglalabas ng singaw, at kasama ng singaw, makamulto na mga aparisyon na gumagala, na parang naghahanap ng isang bagay na hindi nila mahanap. Nakababahala, napanood ko ang pagpapakita ng isang sinaunang babae, isang hag na may malalim na kunot na babalot ng panahon na balat na nakasabit sa kanyang mga buto, na nakasuot ng punit-punit, sinaunang mundo na tanika, ang dahan-daang lumutang patungo sa akin.
Sino ka? Matigas ngunit kinakabahan kong tanong habang papalapit ang Revenant na may tila nakamamatay na layunin. Bilang tugon, ang multo, kasama ang mabangis at nakakatakot na ngiti nito, ay pinunit ang bahagi ng saplot na tumatakip sa kanyang mukha na nagsiwalat ng isang bungo na may malawak na bukas, na tanggal na panga. Pagkatapos, itinapon ng kanyang tanika, ang ghoul ay lumutang paitaas bago lumusat pababa upang kagatin ang aking kaliwang balikat na naging dahilan upang ako ay mapasigaw sa matinding paghihirap. Diyos, iligtas mo ako. Patawarin mo ako sa pagtuligsa sa iyo noong nakaraan. Tanggapin mo ang aking panalangin, dasal ko habang inihahanda ng Wraith ang sarili para sa pangalawang pag-atake. Nanghihina mula sa aking kilos at tunog ng aking panalangin, tinakpan ng Banshee ang mga tainga nito habang sumisigaw ng nakakagigil na tili bago umatras sa isa sa mga tambucho sa lupa, gayon din ang iba pang mga phantasms na tulad niya. Ang mga soundwave ng aking pagsusumamo ay sumabog bilang ang pinakamagandang liwanag nang makarating sila sa abot tanaw, na lumilitaw bilang isang araw na sumisikat mula sa likuran. Habang nakatayo ako doon habang nanunood, naramdaman ko ang pag-ibig sa bawat bahagi ng aking pagkatao, na nagpapasigla sa aking kaluluwa na ang nakakatakot na planeta mismo ay nagsimulang magbago habang ang bagyo ay lumilinaw sa madilim na mga ulap kalmado at kapayapaan. Batid na ang Diyos ang nagmamahal sa akin at ang kanyang presensya ay nagpapabago sa mundo sa paligid ko. Nakita ko ang mga damo na sumibol at ang mga puno at talon ay lumilitaw sa gilid ng bundok. Nakita ko ang lahat ng uri ng mga ibon sa langit sa itaas ko, at lahat ng mga nilalang ng Diyos ay lumabas mula sa mga kagubatan, na parang binabati ako. Sa labis na kagalakan, ako ay umiyak at tumawa habang hawak ako ng Diyos sa kanyang mapagmahal na yakap habang binalot ako ng liwanag ng kanyang pagmamahal. Makalipas ang ilang oras, naramdaman kong oras na para bumalik ako sa aking katawan, kahit na ayoko. Sa pamamagitan ng panalangin, hiniling ko sa Diyos kung maaari akong manatili doon kasama niya. Hindi pa kumpleto ang oras mo sa Earth. Bumalik ka, dahil marami ka pang dapat matutunan, sagot niya. Sa aking paglalakbay pauwi sa lupa, nagpasalamat ako sa Diyos sa panalangin sa pagliligtas sa akin at sa pagpuno sa akin ng kanyang pagmamahal. Napakabigla, ako ay bumalik sa aking katawan at libre sa pagkabalisa at kahirapan na aking nararanasan bago ang N D E. Nagsimula akong magtaka kung totoo ba ang lahat ng naranasan ko o resulta ng guni-guni na dulot ng droga. Habang ang pagsikat ng araw ay nagliliwanag sa isang maliwanag na kulay rosas na kalangitan ng umagang iyon, nasaksihan ko ang isa sa pinakamagandang pagsikat ng araw na nakita ko. Sa mga sandaling iyon na kung saan ang mga bagay-bagay ay nananaig sa akin, alam kong huminto at panoorin ang pagsikat ng araw, at sa pagmamasid sa pag-akyat nito sa langit, matingkad kong naaalala ang pagmamahal na naranasan ko sa aking N D A. Ang alaala ng aking karanasan ay isang malaking kaliwan para sa akin, gayon din ang kaalaman na mayroon tayong tahanan na pupuntahan kapag natapos na natin ang ating misyon sa Earth.
Kwento dalawa. Naganap ang aking N D E isang gabi habang nagmamaneho ako pauwi mula sa trabaho. Dahil sa delubyo ng ulan, madulas ang mga kalsada at lubhang nabawasan ang visibility. Habang tinatakpan ng ulan ang windscreen, napansin ko ang isang U S A na nakatayo sa unahan ng kalsada, ngunit huli na para bumagal ng ligtas. Sa pagliko ko para iwasang mabangga ito, umikot ang sasakyan at nalihis sa kalsada, nabangga sa isang puno. Ang susunod na bagay na natatandaan ko, ako ay lumulutang sa itaas ng kotse, nakatingin sa basag na pagkawasak at ang kaguluhang nangyayari sa ibaba nang dumating ang emergency crew sa pinangyarihan. Habang bumabalot sa akin ang isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan, bigla kong natagpuan ang aking sarili na napapalibutan ng mga tanawin ng kamanghamanghang kagandahan. Ang kagandahan ng makalangit na kaharian ay higit na nahihigitan ng pinakamagagandang lugar sa mundo, at ang kapayapaang nadama ko sa aking estado ng pinalawak na kamalayan ay parang isang malakas ngunit mahinahong agos na dumadaloy ng malalim sa loob ng aking kaluluwa. Ang mga tanawin, lampas sa pagiging nakamamanghang biswal, ay tila sumasalamin sa musika ng banal na diwa. Sa langit, ang mga patlang ng mga bulaklak ay nagliliwanag ng kanilang sariling liwanag na nagpapataas ng kanilang kapansin-pansin at matingkad na anyo, at isang halimuyak na pumukaw ng kagalakan, kapayapaan, at isang malalim na pakiramdam ng kagalingan ang bumalot sa hangin. Habang naglalakbay ako ng mas malalim sa kanayunan, nakatagpo ako ng isang kumikinang na ilog na ang malinaw at nagbibigay buhay na tubig ay nagparamdam sa akin ng malalim na pagbabago at dinadalisay habang iniinom ko ito. Sa larangang iyon ng walang pasubali na pagmamahal at pagtanggap, sumailalim ako sa pagsusuri sa buhay na nagsuri sa mga sandali kung kailan ang aking nakapagpapalakas na enerhiya ay makabuluhang nakaimpluwensya sa buhay ng iba, gayon din ang tila walang kabuluhang mga gawa ng simpleng kabaitan ng tao na nagdulot ng kaligayahan sa iba sa mga paraang hindi ko kailanman magagawa. Nahulaan na. Bagamat ang aking mga kilos ay kadalasang nagdudulot ng saya sa iba, may mga pagkakataon na ang aking galit, pagkamakasarili, kapabayaan, at kawalang interes ay nagdulot sa kanila ng sakit. Sa larangan ng walang pasubaling pag-ibig at pag-unawa, naranasan ko ang sakit at kalungkutan na dulot ko na para bang ako ay nasa dulo ng aking sariling kawalang galang. Kahit mahirap balikan ang mga sandaling iyon, nakita ko ang pagsusuri sa buhay bilang isang pagkakataon para tingnan ang aking sarili ng lubos na malinaw, isang pagkakataon na maunawaan, patawarin ang aking sarili sa aking mga kasalanan, at matuto mula sa aking mga pagkakamali. Pagkatapos ng pagsusuri sa buhay, ang mga celestial na nilalang sa makalangit na kaharian ay nagbahagi ng mga pananaw sa kalikasan ng kaluluwa, ang layunin ng ating mga pakikibaka sa lupa, at ang ilusyon ng paghihiwalay sa pagitan ng mga tao. Binanggit nila ang Earth bilang isang paaralan, isang lugar kung saan ipinapadala ang mga kaluluwa upang matuto, lumago, at umunlad sa pamamagitan ng mga hamon at karanasan sa buhay. Ang pinakahuling aral ay pag-ibig, ang pagkaunawa na ang lahat ay iisa at ang pag-ibig ay ang tela na nag-uugnay sa bawat kaluluwa sa universo, paliwanag nila. Ipinakita sa akin ng mga celestial beings ang makinang na network na nag-uugnay sa lahat ng nabubuhay na nilalang at kung paano, sa pamamagitan ng network na iyon, ang mga iniisip at aksyon ng bawat individual ay nakakatulong sa kamalayan ng kolektibo.
Ang bawat kaluluwa ay may natatanging layunin na nag-aambag sa ebolusyon at pag-akyat ng kolektibo. Bawat buhay, gaano man kadali, kaguluhan, o tila mababaw, ay may halaga at kahulugan, paliwanag ng mga anghel. Matapos ang pakiramdam na parang walang hanggan sa kaharian ng walang hanggan na pag-ibig at kapayapaan, binigyan ako ng pagpipilian na manatili doon o bumalik sa aking buhay sa Earth. Sa lahat ng mga aral at insight na natanggap ko sa aking pamamalagi, pinili kong bumalik, alam kong marami akong napipilitang gawin. Puno ng pagnanais na maliwanagan ng iba, nakaramdam ako ng matinding pananabik na ibahagi ang lahat ng natutuhan ko sa aking pagbisita sa makalangit na kaharian. Sa pagpiling bumalik, pinagpala ako ng mga celestial na nilalang at ibinahagi ang kanilang mga pamamaalam na salita ng karunungan. Bigla kong nalaman na nasa ospital na pala ako at bumalik sa katawan ko. Bagamat nasasaktan ako sa mga pinsalang natamo sa aksidente, lubos akong nagpapasalamat sa pagkakataong ipagpatuloy ang aking buhay sa katawan. Ang panahon ng paggaling ay naging panahon ng napakalaking personal na paglaki, isang panahon kung saan nakatagpo ako ng kagalakan kahit sa pinakamaikling pakikipag-ugnayan sa mga estranghero, pamilya, at mga kaibigan. Ang pagbabalik sa aking buhay kasama ang lahat ng ipinahayag sa akin sa panahon ng aking N D E ay nagbago hindi lamang sa aking mga relasyon kundi pati na rin sa aking pagkatao. Natagpuan ko ang aking sarili na mas bukas at mahina, mas matyaga, mas makiramay, at mas hilig na magsagawa ng mga gawa ng kabaitan at pagkabukas palad. Naging tagapagtaguyod ako para sa pag-ibig at pakikiramay, pagbabahagi ng aking kwento sa mga nahihirapan, sa pag-asang ito ay magbibigay sa kanila ng pag-asa at bagong pananaw sa buhay. Ang aking oras sa langit at ang regalo ng aking pagbabalik ay nagbigay sa akin ng isang malalim na pagpapahalaga sa mga sandali na maaari kong gugulin kasama ang aking pamilya, at higit pa sa kamalayan kung gaano kahalaga at mabilis ang ating buhay. Naging bagong direksyon din ang aking karera habang naghahanap ako ng trabaho na naaayon sa aking mga pinahahalagahan at sa aking pagnanais na mag-ambag sa kapakanan ng iba at ng planeta. Gayunpaman, ang pagbabagong ito ay walang mga hamon, gayunpaman, dahil itinuring ito ng ilan bilang pantasya o maling akala na nagpapahayag ng kanilang mga kritisismo ng panunuya. Ang pag-navigate sa gayong pag-aalinlangan ay nangangailangan ng lahat ng aking pasensya at pagpapasya, kasama ang isang matatag na paniniwala na ang aking paglalakbay sa makalangit na kaharian ay isang tunay na karanasan. Sa pamamagitan ng pagpupursige, natutunan kong ibahagi ang aking kwento ng hindi sinusubukang kumbinsihin ang iba sa pagiging tunay nito, ngunit sa halip ay mag-alok ng pananaw na may pag-asa na magtanim ng binhi ng pagmamahal at pag-asa sa kanilang mga puso. Sa pagmumuni-muni sa aking paglalakbay, napuno ako ng napakalaking pasasalamat sa pagkakaroon ng isang layunin na naaayon sa aking espiritu at espiritu ng pagmamahal. Naiintindihan ko na ngayon na ang panahon natin sa Earth ay isang regalo, isang mahalagang pagkakataong matuto, magmahal, at umunlad.
Mula noong N D E, ang aking takot sa kamatayan ay napalitan ng isang mapayapang pagtanggap sa ephemerality at fragility ng buhay, isang pag-unawa kung bakit ito dinisenyo sa ganitong paraan, at katiyakan ng maliwanag na kalagayan ng pagkatao at ang larangan ng walang kondisyong pag-ibig na naghihintay sa atin. Isinasabuhay ko ang aking buhay ngayon bilang isang patuto sa mga aral na natutunan ko sa langit, nagsusumikap na maging isang sugo at isang tanglaw ng pag-asa at pagmamahal sa mundo. Ang paglalakbay sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang sulyap na iyon sa buhay sa kabila, ay hindi lamang nagpabago sa akin ngunit may kapangyarihang baguhin ang mundo. Ito ay isang kwentong patuloy kong ibabahagi, isang mensahe ng pagmamahal, pag-asa, at walang hanggang kalikasan ng ating mga kaluluwa.